How is your relationship with your brother?
Well, nag-uusap naman pero siyempre nasasaktan ako pag sinasabi lagi, "Ba't mo inaaway ang kapatid mo?"
Nag-uusap ba kayo? Oo nga.
Sinasabi ko nga, hindi ko inaaway ang kapatid ko. Ang ginagawa ko, nagpapaalala lang kasi abala ako sa mga iba na linalagay siya sa panganib, mamaya mapahamak siya.
Mm. Mm.
Eh, kung tutuusin, ako talaga ang malaki ang taya diyan sa administrasyon.
Mm.
Gusto ko magtagumpay.
Mm.
Pagkat sa hunot dulo, ako ay Marcos eh.
Yeah.
Yung iba dyan, hindi naman kayo Marcos, hindi ninyo dinanas yung dinanas namin.
Sino pinariringgan mo?
At marami. <laughs> Baka overtime tayo.
<laughs> Ah, hindi, paano yun?
Hindi, biro lang. Pero ibig ko sabihin, for example, ano, noong nakaraang taon, nakita natin, napapalitan yung konstitusyon sa pamamagitan ng suhol.
Hmm. Ah. Hmm.
Pinapirma ng suhol. Abay, tinigil rin niya. Nung sinabi ko, nako, hindi maganda yan, tinigil din niya.
Oo.
Tapos ikalawa, yung impeachment.
Oo.
Nagsalita ako, sabi ko, wag na natin gawin yan, abala yan, magulo. Eh, sana respetuhin ng iba. Sinabi na rin niya na wag tumulong dyan.
Ay mukhang
Tapos, ngayon, eto yung budget. Di nag-privilege speech ako sa Senado, nagulat ang iba, sabi, ba't mo inaaway? Sabi ko, hindi ko inaaway, wala siyang kasalanan dyan. Winawarningan ko, babala, na itong budget na to ay tapakabulok, walang kwenta, linulustay ang pera at talagang kontra sa mga dakilang Ilocano. <laughs>
Mukhang ang tinutumbok mo ay si Speaker.
Kung minsan, nung nagkaroon ng problema doon sa konstitusyon, eh talagang pinagtatanggol ko naman yon.
Oo. Hmm.
Talagang pinagtatanggol natin ang batas, ang konstitusyon. Eto nga, yung magkabilang panig, kahit naiipit ako, nasasaktan ako, sige na lang.
Mm.
Ganyan talaga.
But how would you describe, yung tanong ko kanina nabitin, ano ang description mo sa relasyon mo sa presidente? Are you in speaking terms or paano ba?
Oo naman, ang kapatid ko at ako, kailanman di naman kami nag-aaway. At alam ko, minsan nagtatampo yan. Kasi aminin ko, masakit akong magsalita dire-diretso. Hindi ko nga alam paano, masyado kong prangka.
Prangka, oo.
At yun, pero bilang manang, responsibilidad ko na sabihan siya, na warningan siya, na baka ito ang magpapahamak sa'yo.
Oo. Oh.
Ayun.
So may basehan ang pag-question sa budget.
Oo naman.
Sina form, sige, anong basehan?
Hindi nga ako pumirma eh.
Mm.
Pero yung sinasabi ni Pangulo Duterte at ni Pangulo Bongbong, dalawang magkaibang dokumento kasi yung sinasabing blankety blank, yung maraming blanco, totoo yun.
Magkaiba. Oo. Mm. Blanco. Mm.
Kaya hindi ako pumirma ng BICAM.
Oo.
Kasi walang laman eh, nakakatakot.
Oo.
The amount of, open parenthesis, blanco, close parenthesis, ilang pahina yun.
Oo. Oo, oo. Oo. So hindi obra sa'yo na aayusin, sabi ni Quimbo aayusin ng mga technical experts daw, tapos so hindi obra sa'yo yon.
Aray ko, hindi pwede yan. Alam ninyo, yung pinakamalaki, pinakadakilang kapangyarihan ng budget at Ay nasa Kongreso at Senado. Hawak yan ng hindi ng Pangulo. It's the power of the purse that belongs entirely to the legislature. Kung mga technical-technical at kung sino-sino ang magpi-fill in the blank, nakaka-nervyos yata yun. Huwag tayong papayag. At saka hindi naman technical. Isipin nyo, ilang trilyon yon? 1.3 trillion sa DPWH budget.
Trilyon. Oh.
One line lang ang paliwanag. Various infrastructure projects. Ang tanong, sino si VIP? Baka VIP lang ang nakasulat eh.
Oh, oo.
Oh, itago natin sa pangalan ng, oh, di ba?
So ang sinasabi ninyo, sino?
<laughs> Ewan, di ko alam.
Sige, pangalanan mo. <laughs> O, pangalanan mo.
Bakit VIP? Kasi wala nga nakalista, 1.3 trillion. Eh, walang listahan.
Sino nga may pakana nun?
Tama ba yun? Di ko alam.
Oh.
Basta dumating na lang sa amin na ganun.
So ang sinasabi mo ay, labas dito ang presidente.
Well, palagay ko,
Walang problema ang presidente. Ang may problema dito ay yung legislatura. The House and the Senate leaders.
hindi ko alam kasi yun nga, nung pinapunta kami sa BICAM, napunta ako minsan.
Oh. Oh.
Eh, 1 minute lang, nagpicture-picture lang. Tapos, oo, tapos tapos na, di nag-alisan na kami.
Ganun lang, tapos na.
Sabi ko, ano ba yun? Picture-picture. Hindi, hindi, ibibigay sa'yo. Di tanong na ako ng tanong kasi fina-follow up ko yung mga flood control. Di ba, yun, kasagsagan yun ng 6 na bagyo. Eh, inaasahan niya ng tao, nasan na? Naku, wala. Naku, talaga, nervous na nervous ako. So, sabi ko, tiisan tayo. Hindi ko mapipirmahan yung mga blanco-blanco na yan. Ngayon, maski ang Pangulo na problema, yung flagship projects niya, tinanggal.
Okay.
Hindi na pondohan, miski yung mga flood control, yung mga tulay, yung mga public transport, lahat na inaasam-asam ng ating bayan, ng ating tao, ay hindi maisasatupad at tinanggal para sa mga kalokohang mga kung anik-anik na lang.
So agree ka na ito ang most corrupt budget in history.
<laughs>
Is that an appropriate word term ba yon?
Well, wala naman ako dito nung dekada 30 at Commonwealth at yung mga nakalipas. Pero sa panahon ko, ito na siguro yung pinakamalala kasi hindi ko siya maintindihan. Isipin mo, walang respeto miski sa Pangulo.
Okay.
Yung mga flagship project, hindi na inilagay. Lahat linagay sa unprogrammed, which is wala lang, ala chamba. Eh, paano naman yun? Ang lalaki ng tulay. Yung irigasyon, iniiyak na yan ng mga magsasaka.
Yeah.
At ang luma-luma na. Dekada 70 yun sa panahon pa ng tatay ko.